Grabe guys, mag 800K na po kaagad yung views ng part 1 din po ni VHEANCY. Kung nag-enjoy po kayo sa part 1, yung part 2 po, grabe. Mas grabe po yun. Talagang maraming pasabog. Maraming inihanda si VHEANCY na ginulat kaming lahat. Hindi namin alam yun na prinactice niya. Ang galing, grabe.
Yung ano, yung panghuli.
Panalo. Huwag mo sabihin. Huwag mo na sabihin.
<laughs> Abangan nyo guys. Sobrang ganda.
Ay, nako. Kumusta po tayong lahat dyan? Yes ko lang. Bukas po yung part 2, premiere po ulit yan. Mga 8 p.m. Ay, nako. Nisira pa na ako ah. Punta na kayo, bro?
Oo bro, ano kami? Hindi natigil itong bata.
Sige, bro. Si Kuya Tats nandyan pa?
Wala na ata.
Sila Kuya Tats? Wala na?
Kanina nandito nagbibilyar, eh, wala na.
Kuya Tats, shout out. Wala ka na, umalis ka na pala. Hindi ka nagsabi.
Grabe, bye-bye na guys, bye-bye po.
Ayan po, nagkaroon po kami ng konting ano dito, salo-salo with the birthday Birthday celebrant.
Celebrants. <laughs> Ang dami. Ang dami po. Anim po silang nag-celebrate.
Salamat po sa mga nag-sponsor.
Okay bro, ano na kami?
Sige bro, ingat. Ingat.
Eduard.
Sige po, ingat.
Ingat kayo guys. Ah, andyan pa pala si Kuya Tats.
Saan?
Baka nandyan.
Ah, baka nandito sa
Grabe, baka mag ano yun ah. Pabuti natin guys, 1M in one day. 1M in one day tayo guys. Kaya yan. Baka bukas, pa 1M na natin guys, bago mag 2 days. Yes! Bukas na rin ng Family Feud. Ah, andiyan ka pala Kuya Tats. Shout out. Shout out Kuya Tats. Ayan po, ang isa sa masipag nating
Shout out po, dito pa po ako.
kuya, si Kuya Tata, talagang napakasipag at
Pag uwi ni Kalingap Rab, uwi na rin po ako.
ito talaga, ano to eh, dami tong natutulungan, Kuya Tata.
Guard ako ni Kalingap Rab, guard siya.
Oo.
Back up.
Sabay-sabay na tayo.
Oo.
Yes po, abangan nyo rin po ang Jomcar. Huwag po kayo mag-alala. Malapit na rin po yan.
Yes.
Grabe. Buka Kuya Tats, para makapag-usap naman tayo dito.
Pag ano daw bukas, Rajil?
Oo.
Ayun. Abangan niyo po bukas ha, Rajil po.
Sana 9 na lang. Bakit po 9 ang gusto nyo? 9 p.m.? 8 p.m. kasi ako na-premiere.
Kasama si Lopez.
Kuya Tats, parang pogi ka ngayon ah. Uy!
Ay, grabe.
Uy!
Yan ang hinihintay ni Kuya Tatang comment.
Thank you po. Kompleto lang sa tulog po.
<laughs> Dapat lagi ka na kompletong tulog.
Sa stress. Oo.
<laughs> Paano ba puyat?
Sinasanay ko nang hindi ako magpuyat eh. Para lagi tayong blooming.
Family Feud po bukas, 5:40, no?
Uy, abangan nila Family Feud.
Sabay-sabay tayo, guys. Family Feud.
Grabe.
Grabe, na-excite na rin ako doon.
Sabay-sabay tayo. Excited na rin ako makita si ano, si Kalingap Rab.
Sa TV.
TV.
<laughs> Grabe ang pogi ni, ano, Dingdong.
Pogi talaga?
Oo, pogi.
Grabe.
Tisoy.
Isoy talaga?
Tisoy siya, bro.
Grabe.
Tisoy. Actually, kung ano sa TV, ganun din.
Ah, ganun din. Pero ano lang siya, makinis. Puti.
Oo, maputi. Tisoy. Ang liit ng ilong, ganda ng mata.
Kaya talaga na in love si Marian, no? Rivera.
Oo.
Ganda kasi ni Marian din eh.
Ganda ni Marian.
Nagmamatch sila, no? Nagmamatch sila.
Siguro lalo yan sa personal.
Sinong Marian?
Rivera.
Ibang Marian natang nasa isip ni Edward eh.
Ay, ibang Marian.
Yung Maria ng Tagalabo.
Ibang Marian tinutukoy ni Edward. Si Marian Tagalabo pala. <laughs> Si Marian na Tagalabo.
Kailangan yung Mikris. Kami Mikris pa lang natin, paabutin niyo muna ng 500K. Ang baba niyo nakaraan.
Oy, marathon natin, guys.
Ang saya-saya pa naman nun. Tapos ilan na, ilang views na?
Ang ganda ng vlog pero oh, 300.
300 lang. Ay, yan ang pinakamahinang ano, pinakamahinang vlog ng Mikris.
Marathon natin guys, yung Mikris. Dapat comeback.
Malakas ang Mikris eh.
Malakas, no?
Oo.
Bakit?
Paano tayo gaganahan yan?
Oo, paano yan? Kaya marathon natin guys yung Mikris.
Para ganahan ako mag-vlog sa ano, tandem.
Oo, yun. Para ganahan si Kuya Rab.
Okay sa'yo yung gupit mo. Okay yung gupit mo. Ay, nako. Kuya Rab, parang ang pormahan mo may hawig kay Francis Magalona. Ah, yung medyo ano, malaki yung damit. Oo nga no, Francis Magalona baga ganito.
Oo, Francis yan.
Medyo malaki yung damit tapos nakasombrero.
Oo, malaki damit. Sombrero. Mga kababayan ko, dapat nang malaman mo.
Idol yun. Oo nga po, may sipon ako. Kulang sa pahinga. Natapos ng stress ni Kuya Tata. Bakit? Ba't stress ka pala, Kuya Tata?
Minsan, mga isipin.
Isipin.
<laughs>
Anong masasabi mo sa panlalait kay Carla, no? Ha? Sino pong nilalait? Wala naman po nanlalait kay Carla. Pakita mo lahat kahit part po. Oo, wala naman tayong ano. Lahat yung pinapakita natin.
Bawal na, umuulan na.
Ah. Pero galing ni CJ, sold out lahat. Galing, grabe. Iwala naman ako dyan kay Krista, kaya nga di na kami pumunta dun eh. Alam ko lang kaya ni Krista yan. Yan ang abangan nyo guys. Yan, mga abangan pa yung photoshoot po ni Joy. Abangan nyo po yan, no? Photoshoot ng the first Velvet Watch. Smartwatch. Abang-abang din po yan. Pangalawa, yung launching po ng smartwatch at yung mga bagong ambassadors ng Velvet Box. Abangan nyo po kung sino-sino yung mga... Di ko na muna sasabihin para ma-surprise kayo.
Uy, may paparating. May paparating.
May mga bagong ambassadors, ambassadress.
May paparating. May paparating na ano.
<laughs> Ano, boss?
Ibang planeta.
Napogi.
<laughs> Ibang planeta.
Sabay tayo ng birthday. Shout out po, shout out.
Dito daw siya mag-ano, G, sa mag-book daw siya sa 29.
Ha? Oo, 39.
Ah, 31.
Hindi, October 1.
Sa lubong sa'yo, di ba? Sa lubong?
Oh, sa loob.
Birthday mo? Oo.
Dapat mag-book ka na kasi baka may mag-book bigla.
Magbabook ka na. Ay, tama po. Ay, tama pala, G. Magpabook daw yung mami niya.
Oo, mag-book ka na.
Babayaran na daw agad.
Bigyan na lang kitang discount.
Oo. Yan.
Uy, ciao.
Ayan, nagsabi pa rin na discount.
<laughs>
Kalingap Rab, suplada ba si Carla?
Sa ano, G, sa 31.
Hindi po.
Uy, sa 31 ha? Sa 31, sa lubong.
Kabait-bait ni Carla. Ha?
Hindi, October 1 daw.
Yung nga, sa 31 nga, sa lubong.
Hindi po suplada si Carla, guys.
31?
Sa 31 ang, sa lubong kasi sa birthday mo.
Kasama sila.
Oo.
Okay lang kuya, imbitahan ko si, ano, Angelica.
Tumahimik ka.
Ha?
Tumahimik ka. Magbago ka na. 21 ka na eh.
<laughs>
Babae pa rin nasa isip mo.
Kasi,
Magbabago naman ako.
Magbago ka na. Puro ka babae. Mag-matured ka na.
ngayon, iba na naman
Buti sana kung iisa. Kaso next month, iba na naman.
ngayon, iba na naman ang profile.
Yung baga, nakakaumay, nakakasawa na.
Oo, iba na naman ang profile.
Kaya nga, di na kami naniniwala sa'yo.
Nung nawala si King, may pinalit na naman, bago.
Kuya Rab, si Birador ang suplada.
Baka marinig baka marinig ng mga viewers.
Bakit po si Birador? Ha? Narinig talaga nila yon.
<laughs> Oh, yeah.
Kaya nga magbago ka na. Di ba, Kuya Tats?
Oo nga. Di pa nagbabago ay.
Babae pa, nagbabago.
Magdidibo ka na eh.
Ganda ng mga ng cup mo, boss. Tambay cup yan by Pio Balbuena.
Oh?
Ito.